Chicken, guys. Nag-gisa na ako ng bawang sibuyas. And then the chicken. Pinakuluan ko na yung chicken before ko siya ginisa. Pinakuluan ko muna. So now, naglagay na ako ng konting uh, uh, sugar, uh, sugar, salt and uh, pepper para manuot yung lasa sa chicken. Chef yan. Malinis ang kamay ko, guys, ha. Nakakatawa eh. Kasi naisipan ng inyong lola na magpansit. So, kasi pag dalawang ganito, ang bilis haluin. Okay. Buti wala pang tao. Nalagay ko yung gamit ko. Mamaya dami ng tao, guys, eh. Ay, nako, ang hirap na. Magluluto.
Hmm? Kain tayo. Kain tayo. Cheat day. Friday. Sarap ng luto kong pansit. Kumain talaga ng pansit. Wala lang ako talagang time. Ha? Na? Ayan. Hindi, sige na. Ha? Halika na. Ikakat ko yan. Thank you. Halika na, kunin mo yung lalagyan mo. Mamaya, bigay ko ha. Ang sarap. Masarap yung luto natin, Idang. Saan ka? Kain. Nagluto akong pansit. Sarap ng pagkaluto.
Pagkagising ko, may mga pagkain na ako dito. Gaya nito. <laughs> At saka ito, bigay ng mga kapitbahay. Paa ng manok. Bigay ni Idang. So kakain. Tama na yung konti lang kasi baka mag-spike ang sugar, mahirap na. Kagabi, kumain ba ako kagabi? Hindi ko na lang pwede ko. At ginawa to ni Angel. Mm. Homemade. Homemade burger. Ah, homemade donut. Ginawa ni Angel to. Nagtataka ako, wala naman umalis kagabi. Bakit ako may donut?
Hello guys! <laughs> Happy Friday! So, nag, uh, magbablog ako ngayon regarding dun sa mga nagbabash sa akin, mga basher ko guys. So, anyway, bago ang lahat, good morning! Happy Friday everyone! And then, uh, kailangan ko sabihin sa inyo yung mga nagbabash sa akin, mga basher ko. Kahit nakaka-, kakaliit lang, kakapiranggot lang ang aking mga subscriber, may mga nagbabash pa rin sa akin. So, hindi natin maiwasan yan guys. Normal lang yan. So, going back, sabi ko nga sa inyo guys, natapos na no, Friday, naaga ako magising. Nagising ako siguro mga bandang, not, not so early, mga eight thirty. Supposed to be, ang gising ko is six, six or five, five forty-five to six in the A M. Kasi nga, nag-duty ako. Pero ngayon, Friday, ang duty ko mamaya pang hapon. So, medyo nagpalit ang inyong lola kasi namlansya ako kagabi. So, going back, ayan na, maaga ako nagising, nagluto ako, which is nagpansit ako, pansit-pansitan. Kasi, uh, three, three days ago, three days ago ko pang gustong kumain ng pansit. So, kanina lang natuloy. So, yun na, uh, na nakagawa na ako ng pansit. Tapos, at the same time, marami, gustong-gusto ko na sana sabihin yung mga taong naninira sa vlog ko. Wala naman akong ginagawa sa inyo. Pabayaan nyo na ako. Kesyo, nagsasabi, ang pangit-pangit ko. Hindi naman ako nakikipagkumpetensya sa inyo eh, di ba? Ang pangit-pangit ko, tapos exotic ang beauty ko. Eh, okay lang yun. Walang problema. Hindi naman nakakasakit yung pagkaka-exotic ko. Ano bang gusto mong ibig sabihin sa exotic? Kasi pag exotic, di ba? Kaya exotic beauty, di ba? Yung mga magaganda, kakaiba, di ba? Eh, ewan ko sa kanya kung ano ibig sabihin niya ng exotic. Exotic ba na, alam mo ba yung, uh, uh, in a bad way? Meron kasi in a good way. Kasi dalawang beses, dalawang, dalawang ano yun eh. Pwede kang exotic in a good way, exotic in a bad way, di ba? Na maganda, meron naman pangit na para sa kanya pangit, hindi naman ako nakikipagkumpetensya sa'yo. So be it. Wala namang problema doon. So pangit, kung pangit, kung exotic ang beauty, walang problema. Tapos meron pa siyang binibintang sa akin na hindi ko matanggap, which is, uh, below the belt na. So anyway, pabayaan na lang natin yung mga ganyan kasi yung mga ganyan tao na naninira, walang magawa sa mundo, walang magawa. Ako naman, guys, nag-aano lang ako, uh, naglilibang lang ako. Hindi ako para sa ano paman, naglilibang lang ako kasi nga, di ba, walang, malayo ako sa pamilya ko. Tapos, uh, parang, parang libangan ko lang to, parang labasan lang, outlet lang ng uh, hirap ko sa trabaho ko. So yun lang ang aking uh, gusto mangyari dito. Wala naman akong uh, pinakukumpetensya dahil malayong malayo pa ang ta- tatahakin ko para makuha ko yung mga ganung bagay. So anyway, yun na nga. Naninira siya kahit sa TikTok ko, sinisiraan ako. Sorry naman. Ha? Kung ano man yung naiisip mo, sana isipin mo muna bago ka magsalita kung totoo yung mga pinagsasabi mo sa akin, ha? Yun lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi kita papatulan. Ayoko bumaba sa level mo. Sorry. Uh, yun na lang. At uh, sabi ko nga, kasi hindi ko naman, hindi naman ako affected sa mga nagagano sa akin. Gusto ko lang sabihin yung mga hinan, yung sa, sa, sa loobin ko. So, yun na. Kasi madalas na siya nagaganon eh. Nagbabash sa akin kahit sa TikTok ko eh. Kahit saan. Hindi ko alam. Iba-ibang, iba-ibang anong ginagawa niya. Iba-ibang, uh, tawag doon, account ang ginagamit niya. Paiba-iba. Uy, sabi ko, ayan na naman. Iba na naman account. Mapagod ka. Nakakapagod yung gawa na gawa ng account, di ba? <laughs> Bakit hindi ka na lang uh, tumahimik, di ba? Tumahimik ka na lang. At saka, wag mong pinagpipilitan ng isang tao kung ayaw sa'yo. Ganun lang yun. Wag mong ipagpilitan yung sarili mo. Eh, ayaw nga eh. Ano magagawa ko? O, di ba? Hindi ko naman pwedeng pilitin, di ba? Eh, yun na nga. Doon na nga tayo sa mga ganyang bagay. Kasi, wala siyang magawa. Siguro, wala siyang work. Uh, kaya nang, nang buburaot ng <laughs> ibang tao. So, gumawa ka rin ng vlog mo. Mas maganda. Para mag-enjoy ka. Di ba? Uh, yung mga, kasi lalong-lalo na ngayon, hindi kita mahaharap, bibihira na ako mag-vlog kasi nga talagang busy ako. Marami akong obligasyones sa trabaho ko. Kaya, sorry to say, hindi kita papatulan. Sinabi ko lang yun. Para lang masabi ko sa'yo na uh, anong gusto mong uh, iparating sa mga sinasabi mo. Mas, mas maganda nga yun. Hindi mo ba alam? Mas, mas magandang ano yun, uh, Uh, pag binabash mo ko, okay lang yun. Sige, magbash ka, nagbash. Para sa iyo yan. Para naman sa konsensya mo rin yan eh. Hindi naman ako, wala naman akong ginagawa. Bakit bash ka ng bash? Wala naman akong atraso sa iyo. Ewan ko ba kung ano nangyayari? Sabi ko nga eh, ay, bahala ka kung anong gusto mong sabihin sa mga bagay-bagay. Exotic ko, exotic, pangit kung pangit. At gusto ko lang, ganito lang ako talaga. Gusto ko lang mailabas uh, yung mga, hindi naman hinanaing, no? Parang gusto ko lang masabi, hindi ako, hindi ko siya papatulan. Sorry to say, hindi ko siya papatulan. Uh, gusto ko lang sabihin na mapapagod ka naman sa kakabash sa akin. Diba? Nakakapagod yun. Paiba-iba ka ng ano account. Ay nako, uh, yun na lang ang sasabihin ko sa inyo. At maraming maraming salamat. At uh, nandyan pa rin kayo. Yung mga kakaunti kong subscriber, pasensya na. Hindi na masyado active ang inyong lola kasi nga masyado akong busy. So hanggat maaari, sinisingit ko, sinisingit-singit ko.
Yung mga bagay-bagay. So, update lang ako sa buhay ko. Kung, uh, ba, trabaho, accommodation, luto, trabaho, accommodation, luto, minsan nasa labas, nang grocery, yun lang. Hindi naman boring kasi mas ano kasi, uh, sanay na ako na yun ang ginagawa ko pag nasa trabaho ako. Hindi mo ako mahagilap kasi nga masyado akong busy. Minsan nga hindi ko namamalayan, uy, tapos ng, tapos ng duty ko. Sa sobrang busy, marami kasi akong inaasikaso. So, hanggat maaari, inaano ka kayo. Uh, ang tawag doon, uh, sinisingit ko. Sinisingit ko lahat ng mga sinasabi ko, ang mga ginagawa ko para lang, eh, hindi na nga ako nagba-vlog, nababash pa ako. <laughs> Bibihira na nga ako mag-vlog, nagba- nababash pa ako. So hanggat maaari guys, alam nyo, gusto kong ano to, uh, maging maganda tong aking pagbablog. Kahit na hindi ako kumikita, walang problema. Basta, alam niyo yun, yung bang pakiramdam na fulfilled ka. May nasabi ka. Kasi mahirap guys eh, pag nasa loob lang, gusto mong ilabas. At least nandyan kayo. Hindi naman totally lahat sinasabi ko, no? Kasi nga, syempre may personal na mga bagay na hindi kailangan sabihin, di ba? Yung mga, mga routine lang, mga routine, daily routine ko. Yun lang ang pinakikita ko. But aside from that, uh, syempre may limitation. So, hindi lahat kailangan sabihin. So, yun na. Masaya ako sa buhay ko. Kontento ako sa mga nangyayari sa buhay ko. Kontento ako dahil yung mga anak ko nandyan, mga apo ko nandyan sa akin. Uh, masayang-masaya na ako doon. Ay, nako. Tapos, uh, yun na nga, naglinis. Pagkatapos maglinis, nag-planting ako kanina. Binuhay ko yung isang halaman ko. Uh, binuhay ko. Sana mabuhay. Tapos, yun na. Uh, sabi nga, sabi nga nila, uh, sanay mag-vlog. Dahil nga, matagal na ako na bakante. Diba? Pero hanggat maaari gusto ko continuous eh. Kaso lang talaga, minsan talagang wala na akong time. Alam mo yun? Hindi gaya ng mga ibang vlogger. Ako hindi naman ako naghahangad ng kung ano pa man. Basta, uh, may i-share ko kung anong nangyayari sa akin. Yun lang. Mga, ma-share ko rin yung mga nagbabash sa akin, mga basher ko. <laughs> Ay nako, thank you Lord for everything. Sabi ko nga sa inyo, ano, uh, every gising mo sa umaga, sa blessing, diba? Kaya nga, pasalamat tayo palagi sa taas dahil hanggat maaari, Huwag niya tayong, ano yun, bigyan ng sakit, maging healthy. Healthy tayo, healthy ang mga mahal natin sa buhay, layo tayo sa kapahamakan, ganun din yung ating mga, uh, uh, mga mahal sa buhay, layo sa kapahamakan. Kasi hindi natin masabi, yan, nadrama na naman tayo. Ang buhay ng tao ay hindi ganun uh, kahaba. Sabi nga nila, life is too short. Kaya hindi mo na kailangan uh, gawing stress ang mga bagay-bagay. Oo, maikli lang ang buhay. Kaya yung, yung mga taong galit sa buhay, maging masaya na lang kayo. Hindi habang buhay-buhay tayo, tandaan niyo yan, maikli lang ang buhay. Kaya huwag niyo ini-stress ang mga bas, ang mga isang maliliit na bagay. Kung ayaw, di ayaw, walang problema, di ba? Huwag niyong pipilitin yung sarili ninyo. Eh ayaw nga eh, anong gawin natin? Alam nga naman sabihin ko, oy sige na, punta ka na. O wala naman. O alam niyo na yung sinasabi ko. <laughs> Hindi ko nga maintindihan eh kung bakit, alam niyo yun, galit na galit ang isang tao na wala ka namang ginagawa. Kahit na anong gawin mo, pabali-baliktarin mo man, ganun pa rin ay isasagot ko sa'yo. Maraming salamat. Kasi pinalalakas mo palalo loob ko. Sabi ko nga, hindi ikaw ang, hindi ako ang ano problema, ikaw. Sinasabi ko sa'yo. Kung sino man yun. So, galit, tanggalin lahat ng galit sa dibdib, palitan ng pagmamahal, pag-unawa, at saka pagpapatawad. Yun, number one, para yung blessing madaling pumasok sa inyo. Diba? Pag marunong ka magpatawad sa kapwa mo, ang blessing mabilis pumasok. Pero pagka panay galit ang nasa dibdib mo, meron siyang harang. Hindi makapasok yung mga blessing, yung mga good deeds. Hindi makapasok kasi nga, panay galit eh. Gawin mo munang linisin ang sarili mo para makakuha ka ng swerte sa buhay. Ganun yun. Yun ang nararamdaman ko. Kaya pasasalamat ako na nasa taas kasi nga hanggat habang kahit papano talaga, talagang full support siya talaga, nararamdaman ko. Kasi pina, binibigay ko sa kanya lahat-lahat. Oh, di ba? Lahat-lahat nasa sa kanya. Siya na bahala sa mga anak ko, sa apo ko, sa mga mahal ko sa buhay. Talaga palagi yan. Hindi ko yan nalilimutan pagpapasalamat. Kaya I'm so blessed talaga na na ganito mga nangyayari sa buhay ko. Walang problema, wala akong regrets. Kaya thank you so much. Yun lang guys. Nako, nagdramang bukid na naman ako. Uh, supposed to be, ang sasabihin ko lang yung basher ko. Eh syempre, pasi, pasabihin ko na lang sa inyo mga dapat gawin para Mabilis pumasok ang swerte sa buhay ng tao. Tanggalin ang galit. Thank you so much guys for watching and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. So kung meron pa kayong comment dyan, comment lang. Eh, kahit doon sa mga basher ko, gagawa ka na naman ng ibang account, comment ka lang, walang problema, sasagutin kita. Kaso pagka below the belt, hindi kita sasagutin kasi hindi kita papatulan. Maraming maraming pong salamat. Thank you so much. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye. Happy watching. Bye. Thank you.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.